Yeah.
Pag maluto na, kusog mukaon.
Shout out! Shout out, mga guys. Ari, halin kami sa dalom. Kay daghan kaayo mga pasayan sa dalom sa suba. Di po gaari pa isa ka manghud ko nga patay gutom gid no. No, wala. Kabing init sa panahon, gakuha pa ng pasayan ng gago. Na galangoy-langoy sa suba, mga guys. Na daghan kay pasayan dira kag mga kalasag, kalasag ano naman? Kalampay. Amo na nakuha namon, mga guys, oh, na isa ka kaldero nga puro pasayan. Kag puro mga kalampay. Na shout out totoo na ni karon. Na nami gini kaunon. Kay halin sa suba, fresh. Lasang lasa. May lasa pa yan galing suba. Sige guys. Na maghaling na si Father. Nag na siya. Na, sige guys, halong-halong kamo. Amo ni ang the finished products ang giluto namo. Hagikan na sa suba. Na nami-nami gid na oh. No, gakalayo pa na ah.
Lagi ti mga gabi kayo.
The best.
Dragyo? Dragyo?